Pag tiningnan ninyo yung galawan nila, sindikato eh, di ba? May isang galaw sila. Ibaling sa Senado ang focus, ang balita. Diversion. I-divert natin sa Senado. Pansinin niyo. Meron ba silang binabanggit na congressman? Pag babanggitin nga si Zaldy at saka si Tambi, parang allergic sila. Ito yung sinasabi ko, ha? Oh, importante makita nyo po ito. Kasi nakikita na natin yung galawan eh.
Isasama na po ng Department of Justice ang ilang miyembro ng Pamilya Villar sa investigasyon nito sa mga flood control project sa Las Piñas. At nakatutok si Salima Refran.
May limang taong umupo bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways si Senador Mark Villar noong Duterte administration. Sabi ngayon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mula daw nung panahong yun, nakuha ng pinsan niyang buo ang mga kontrata sa infrastructure project sa Las Piñas, ang balwarte ng kanyang pamilya.
Because of that, because of that uh, prohibited interest with his cousin being the contractor in Las Piñas. Oh.
Mga sir, gaano
Kaya kita nyo, ha? Shoot sa banga yung mga pinagsasabi ni Chiz Escudero eh. And again, senador na naman. Ako, wala akong problema. Hindi ko pinagtatanggol ang Villar. Kung kailangan nilang makulong, ikulong sila. Kung kailangan ibitay, ibitay sila kung yan ay nasa <laughs> batas natin. Wala akong issue doon, wala akong problema. Pero, hindi, si, hindi lang si Boying, ha, pati yung mga senador. Yung mga tuta dyan sa Senado. Pero, pagdating sa balita, puro senador, puro senador. Hindi ko sinasabing malilinis tong senador na to. Ang punto po natin, yung optics, yung diversion, kung saan nila gusto mapunta ang balita. Diba? Senador na naman.
eighteen billion worth of projects. Oh. Billion. Oh,
Tignan mo, nagba-, nagbabanggit siya ng numero. Ba't hindi nyo magawa yan kay Zaldy? Hindi nyo magawa yan kay Tambi? Di ba?
eighteen point five ang sabi sa report. But we have to flesh it out.
Sabi ni Remulla, hindi lang daw limitado sa flood control projects ang napunta sa pinsan ni Villar.
Lahat ng klaseng project yan. Whatever, ano man maisip mo, yun na yun. Oh, kasama yan, lahat, in the menu. From school buildings to roads to asphalt overlay to, to, to revetments, lahat yan, kasama yan.
Wala bang congressman yan? Di ba?
Sabihin na natin masasamang tao itong mga senador na to. Puntahan na natin yan for discussion purposes. Pero kung walang maiimbestigahan na Congress, mga congressman, ibig sabihin, lahat sila tuta ni Tambi. Kasi yung mga congressman naman, eh siyempre, under yan ni Tambi eh. So hindi yan magagalaw. Diyan lang kayo. For the meantime, dito tayo sa Senado. Diba? Yan yung sinasabi ni Chiz. Porket kami ba ang kilala ng taong bayan? Sila ang sikat. Senador ng senador ang binabanatan. Dinadivert sa Senado, sa mga senador, para yung usapin ng flood control hindi masyadong pumutok. At ang pag-uusapan ng tao yung mga senador kasi sila yung mga kakilala. Shoot! Na-shoot sa banga yung mga sinasabi ni Chiz. Exactly.
Dahil dito, iniimbestigahan siya ngayon ng Department of Justice.
And also a senator. Ano yan eh, kasama yan sa relationship na hindi dapat nangyayari. Di ba? Kasi you have something to do with the, ano eh, with, with the way that the money is involved. When you vote for a budget, kasama ka na ron. When you participate in the budgeting process, kasama ka na ron.
Tapos isa pa, senador yan. Dalawa dyan senador. Okay? Eh alam naman natin that anytime, posibleng palitan na si Tito Sotto dahil marami nang hindi masaya bilang Senate President si Tito Sotto. So, chilling effect yan. Tatakutin ang tatakutin itong mga Villar na mawala ng bayag at umurong at hindi suportahan itong pagpapalit ng liderato sa Senado. Sa katunayan, lumipat na nga sila sa majority kaya napalitan si Chiz as bilang Senate President eh. Diba? Yan po yun. Kaya ganyan ang style nila Tambi, ganyan ang style nila Bongbong Marcos. Bubutasan ka na bubutasan. Di ba? Binubutasan ngayon si Marcoleta. Imbis na natutuwa sila at nagbibigay ng, ng uh, witnesses, tumutulong si Marcoleta, naiinis sila. Bakit? Yung nilabas ng witness ni Marcoleta, tinuro si Tambi tsaka si Zaldy. So obviously, ayaw nilang natuturo si Tambi tsaka si Zaldy. Kaya sinisilipan si Marcoleta. Si Chiz ganun din. Dahil napigilan di umano ang impeachment through Chiz. So pag kumalabang ka kay Tambi tsaka kay Bongbong Marcos, sisilipan ka. Kaya nga to, inuunahan to si Villar.
Oh. Tingnan natin kung may bayag tong mga Villar.
Kasama rin sa investigasyon ang kapatid ni Villar na si Senador at dating Las Piñas Representative
Ay, hindi ito walang bayag. <laughs> Term ko lang naman yun, okay? Hindi po kabastusan yun. Ibig sabihin, walang tayo, duwag. Yun lang.
Camille Villar, pati na ang inang si dating Senador Cynthia Villar.
They're, they're related interest. Isa lang sila interest nila. Isang, rela- isang relationship lang yan. Diba? Isang family lang yan. First degree of consanguinity to the fourth degree of consanguinity. Diba? Or third degree pa, from
Ang linis ni Boying, eh, no? Ako ba, tatanong ko, wala bang bahid yung anak ni Boying? Tanong ko lang naman. Si Boying ba walang bahid ng uh, conflict of interest? O hindi lang nasisilip kasi siya ang S O J? Ako yung nagtatanong lang naman. Yung pinoproject ba ni Boying, tanong ko sa inyo, na malinis siya? Eh sadyang talaga siyang malinis? O linis, linisan lang gaya ng mga pinklawan?
Cynthia to the contractor's third degree.
Bahagi ang investigasyon sa mga Villar sa case build-up sa mahigit anim na pung mga mambabatas na kontratista, dating kontratista o may relasyon sa mga kontratista.
I don't know if that's known to them or it's just that the impunity of it all, that people don't care anymore if it's against the law because no one's going to run after them, they think. But it's something that we have to address, and we will do it.
Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng mga Villar. Para
Gipitan na ito. Ako, is, simple lang to, Boying. Yung, pag yung investigasyon nitong si Boying, hindi natumbok si Tambi tsaka si Zaldy. At nauwi lang sa mga senador o congressman o contractor. Isa pang ipokrito tong animal na ito. Kung sakali lang naman, hindi natumbok si Tambi tsaka si Zaldy. Or idinidelay ng dinidelay ng dinidelay hanggang sa two thousand twenty-eight na. Para mapiga nila ng pakinabang, baka na meron silang napapakinabangan kay Tambi. Diba? Kung hindi mapupunta ang investigasyon kay Tambi at kay Zaldy sa lalong madaling panahon, hindi next year, hindi next next year, ngayon, gaya nung kung gaano kayo kabilis mag-imbestiga sa Senado, lahat yung ginagawa ninyo, kaplastikan. Same thing, yung tinayo na I C I ni Bongbong Marcos na independent na mag-iimbestiga patungkol sa flood control. Pag hindi inunang imbestigahan yung Ilocos Norte at yung Leyte, tapos iniwasan si Tambi tsaka si Zaldy, fake yan.
Fake. This is not an issue kung totoong may kasalanan o walang kasalanan yung mga senador. Alam natin sinong mastermind niyan. So pag iniwasan si Tambi tsaka si Zaldy, wala yan. Ito, may protection. Kitang-kita na natin kung anong ginagawa ni Lacson eh. Di ba? Imbes na sinusuportahan yung mga witnesses na may itinuturo, idinidiin pa. Kitang-kita, halatang halata.